Okay. I don't trust this. Sarado muna natin yan. Diba, bitawan muna natin itong yaw, anong susi na to. So, pwede tayo magtago dyan. Okay. So, anong meron dito? Wala. Wala ko po!
Skibidi Sigma Pomni, Digital Fortnite Chamba, Freaky.
What's up sa inyo mga Kraken? Ngayon ay maglaro tayo ng Granny five. So, hindi to official game guys. Isa lang itong fan-made na game. So, matagal na akong hindi nakakalaro ng Granny o Slendrina. Yung something na connected. Like Granny, matagal na yun. Like two years or three. Granny one ba yun or two? So, yeah. Magbabalik ako sa Granny. At Granny five. Tingnan natin kung anong meron, kung nagbago na ba si Granny dito. Tingnan natin kung may bago ba siyang kasama kasi sa latest na game, alam ko nagbago na yung nanay niya, naging spider na. Naging spider, Spider-Man na silang lahat. Hindi ko na alam kung bakit. So, high quality. Siyempre, high quality tayo. Okay, Slendrina's mom. Oh! Okay, so, try natin yung Slendrina's mom. Tingnan natin kung anong meron dyan. So, dynamic, auto, H D R, hard. No, di tayo, hindi tayo mag-hard. Um, let's talk and no, easy lang. Easy lang tayo. Okay? Hindi tayo ano, hindi tayo magaling dito. So, easy lang. Nightmare. What is nightmare? Di tayo magna-nightmare. Wala. Hindi tayo ano, sip-sip. If you drop something on the floor, Granny will come. If you see Slendrina, look away as soon as possible. Okay, alam ko na yan. Okay, nakalaro na ako nito. Titignan ko lang anong meron. Okay.
You see, I have had nightmares for a long time.
This strange house. Rooms.
These strange houses, rooms.
Have you tried going to look up psych?
Have you tried going to the doctor or taking any action?
Dreams, you know, they are connected with each other.
I'm going to be locked up in a psych ward. These dreams, you know, they are connected with each other.
Oh, it's terrible. I can't imagine what it's like.
It's terrible.
Every night I watch horror series in sleep where I'm I mean,
I can't even imagine what it's like.
Every night I watch a horror series in my sleep where I am the main character.
you have no idea. I will never be able to show you. The door is locked. Oh my she. So lock and door. Oh, ho. Ito yung susi. Press E. Okay. Granny.
Okay, buksan natin to. The door is locked. Bakit? Okay, oy! Di ba lalabas si Granny? Granny, huwag ka munang lalabas. Okay. So, anong kailangan natin? Security door. Lock natin to. Baka nandyan siya sa labas. Oh, climb up. You must open the pool gate. Oh, oh my gate. Okay. May susi ba dito? Eh, ano yun?
Do you want to play hide and seek?
So, anong kailangan na, anong kukunin ko dito? Ito ba, libro? Babasa ba tayo niyan? Hindi. Oh my! What the heck? Anong gagawin mo sa akin? Granny, is that you? Wait, is it Granny? Granny? Wait. What the heck? Granny, is that... Hey! Bakit hindi ka gumagalaw? Bakit hindi ka gumagalaw? Anong nangyari sa'yo? Oh shit, is that a painting? Ano ba? It's black. Oh my shit. Granny is... Okay, Granny, dyan ka lang ha. Niyan ka lang. Nan ka lang. Okay, so anong gagawin ko? Space to drop. Oh my God. Drop ko yung kuan. Oh, hello! Oh. Natutulog si Grandpa. Naistorbo ko. Ano ba? Grandpa, sorry. Naistorbo ko yung panaginip mo. The door is locked. Nasaan yung susi? Wait, ito yung susi. Diba? Yung ingay ng mga manok dito ha. Grandma? Granny? Baka nandito ka. Main door. Oy! Walang mananakot ha. Bawal manakot. Oh, pwede maka-open ba ng door si ano? Baka, na, nakaka-open ba sila ng door? Hindi naman ah. Okay, so, nasan sila? Reception. Hotel ba to? Oh, dyan tayo lalabas.
Diba? Akyat. Ito yung bucket na iniwan natin. Si Grandpa dyan natulog eh. So, nasan si Granny? Oh my gosh. Wala akong ano dito. Granny, huwag kang lalabas dyan ha. Okay, baka nandito siya. Okay. I don't trust this. Sarado muna natin yan. Diba, bitawan muna natin itong yaw. Anong susi na to? So, pwede tayo magtago dyan. Okay. So, anong meron dito? Wala. Wala ko po! Po! Oh, oh, oh. Nag-invisible mode ako! Bakit mo ako narinig? Microphone on ba to? Gee, Granny. Nakakainis na manok. Okay, so let us take serious na. Hala, naiwan ko yung susi, lalabas. Oh man. Oh, to. So, basically, let's take it serious na. Pwede pala tayo makatakbo eh. Bakit hindi ito natin ginamit? Pwede ba tayo dito? Ano to? I need shotgun. Oy! Nandyan si Granny, pucha! Uy, puching! Puching, puching, ching, ching, ching. Ayo, ayo! Oh, la, la, la. You can't get me, me. Come on, come on, come on. Jing, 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 jing. I will go to the upstairs and you will not know that I was there. Okay, I will go upstairs. So, wala ka naman dito si Slenderina. Oh, gagi, ang taas. Ano ba to? Lock. Lock ba to? Okay, hindi pa si Granny. Oh, she. Okay, lock. So, dito muna tayo. Baka mag-teleport si Granny. Ah. Nagte-teleport na ba talaga yung Granny na yun? Okay. Oh my God, inon ko yung radio. Ano ba? Hindi, wala namang F M. Wala, hindi naman nag-exist yung F M dito.
Dito. three three four, three thirty-four, one six four. Okay. Cable. Cable. Uh, para saan to? Para saan tong cable? Granny, dyan ka lang. Niyan ka lang. Ay, bakit bukas to? Bakit bukas to? Oy! Pushy! Bakit ka nandyan? Ano ba? Paano ka naka... Ano may mag-shortcut dun? Oh my. Haba, haba. Niyan ka lang. Need to. No. Para saan tong cable na to? You can open this. Ito. Gagamit ako hiding place. What? Engine. Okay, so elevator. Granny. Oh, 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 pushy. Pushing, ching, ching na mush. Ulo, taay.
Want to play hide and seek?
Jumbo. Jumbo hotdog.
<laughs> I see you.
Granny. Ano ba? Palabasin mo na ako. Jumbo hotdog ka talaga. Oh my God. Oh, wala na siya. Good. Tapos naglagay pa ng trap. Okay. I close from other side. Bakit mo naman kinlose from other side? Wala siya, wala siya. Good, good. Hindi ko alam kung saan siya pupunta or I don't know. May shotgun tayo dito. E. Okay. Close from other side. I don't know where is the crowbar, pero para sa akin, mas useful to.
Want to play hide and seek?
Baka kasi, ay, ay bukas! Lolo! Pushy! Ano ba? Oh my. Ang tanga ko talaga. Ito. Yan. Ulo! Pu! Okay, Granny. Ko alam, Granny. Mahanap ko lang talaga yung shotgun. Patay kayo sa akin. Loki. Gagamit ng Loki.
Engine. Ano ba? Weapon key yung kailangan ko. Kailangan ko mahanap yung shotgun. Uy! Shaira. Count your calories. Count your calories.
I see you.
Oh, oh, hindi mo ako nakita.
Where are
Yes, hindi niya tayo nakita.
Kasi takot mo itlog.
Ah, ah, ah. Trivago, Trivago.
Para
Umalis ka na. Hahanapin ko ang... Anong ulit yan?
Shotgun.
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 Hanapin ko yung shotgun. Huwag ka mag-telephone. Huwag ka mag-telephone. Ano to? Lever. Ano ba? Ang daming... Ah! Shotgun ko yung... Ano? Shotgun, shotgun. I need to find the shotgun. Shotgun. Ano ba? Nasaan yung shotgun? Oh, siguro nandun sa kwarto ni Grandpa.
Kasi ganda.
What is this? Wait, ki. Look, look, look. Pushy. Pushy, pushy. Oh, bam, bam. Skibidi, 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 bam, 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 bam. Yes, yes, yes. Skibidi, bam, bam, yes, yes. Skibidi, skibidi, skibidi. Tulog ka na ulit, skibidi. Skibidi. Ano yan? Ano yung nasa ano mo? Kwintas mo. What is that? Hahaha. Hina mo. Hanapin ko yung shotgun. Skibidi. Hello, Mister Skibidi. Shut up. Count your calories. Oh, na, na, na. Pupunta ako sa kwarto mo at hahanapin ko ang shotgun kasi babarilin kita. Uy, ano ba? Shotgun, shotgun.
Want to play hide and seek?
Oh, oh, shotgun. Oh, shotgun. Uy, shotgun. Uy, shotgun. Uy, shotgun. Uy, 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 shotgun. Uy, shotgun.
Want to play hide and seek?
Shotgun. Shotgun. Bakit kayo nag ano, nag nag ano ba kayo ha? Nagsabot ba kayo? Oh my God. Oh, there are the two. Here we go. Ano ba? Come on, come on. Come on, boys and girls. Come on. Halika kayo dito.
Ah, stop.
Halika kayo. Nandito ako. Nandito. Okay.
Nawala silang dalawa. Uy, pinapatulog lang pala si ano. Nag-glitch. Naging N P C. Hello, dadaan ako. Ha ha ha. Uy. Level. Tignan natin kung anong may mangyayari sa atin kapag mag nagiging, naging over tayo. Naantok na ako sa'yo, granny. Susunugin tayo. Uy, kasya pala tayo dyan. Sana all kasya. Game over. Oh, umabot na twenty-nine minutes na ano. Kaldero.